Ayan, good day sa inyo mga katiktik. So sa mga katiktik ko dyan na hindi alam kung paano nga ba alamin ang Vivo model kapag ito ay nakapassword pa. So madalas tayo mga katiktik, hindi natin alam yon kung ano ang exact model. So ganyan ang gagawin nyo mga katiktik. Power off nyo yung Vivo and then long press volume up, volume down, and then saksak nyo yung U S B at pupunta yan sa recovery fastboot at pupunta tayo dito sa recovery mode. Use natin yung power switch para makapasok tayo doon sa recovery mode at pag-select yung volume up at saka volume down. Antayin natin mga katiktik. So yan, nasa recovery na po tayo. So merong mag-a-appear dito banda mga katiktik. Itong itatap natin three times hanggang seven times mga katiktik. one, two, three. So yan, view, re-, view update log. So yun po, tatap natin. And then ito, recovery log. Tap natin. So dito sa mga maliliit na litra mga katiktik, hahanapin natin dito ang P D. Tapos may kasunod na apat na number and then isa na letter. So i-scroll down lang natin mga katiktik para mahanap natin yung P D. So dahan-dahan lang para makita nyo, kasi pag binilisan nyo, eh hindi nyo yun makita. Sa una lang naman mga katiktik, medyo mahirap hanapin. Pero kung lagi-lagi nyong ginagawa araw-araw o minsan mayroong Vivo, gusto nyong malaman yung model, ganyan yung gagawin nyo. So mabilis na lang po siya makita. So itong pinapakita ko mga katiktik is ganito po dapat kapag naghahanap. So hindi yung bigla-bigla mga katiktik. At kapag mahanap na natin yung P D mga katiktik na may apat na number at isang letter, so yun na yung time mga katiktik na i-search natin yung model na yon. At yun, malalaman na natin yung exact model niya. Ituturo ko din mga katiktik dyan kung paano nga ba i-search. So tingnan nyo na lang mga katiktik kasi di pa natin nahanap yung P D. Siyempre, alam nyo naman kapag hinahanap natin ang isang bagay, eh, hindi po talaga basta-basta yan magpakita agad. Pero kung hindi mo hanapin, minsan nagpapakita na lang sa'yo. So ganyan yan mga katiktik. Tulad nito, ang tagal nating mahanap.
Hindi pa siya nagpapakita sa atin. So meron ditong nakalagay oh, nineteen nineteen. So hindi yan. Dapat yung may P D mga katiktik. Yan, nakikita nyo, Vivo nineteen nineteen. So hindi yan. Scroll natin. Dapat meron. So ito yun mga katiktik oh. Nakita nyo. Ayan. P D nineteen forty-eight F. So yun yung isi-search natin mga katiktik. Ayan oh. Ang dami niya no, nakalagay. P D nineteen forty-eight F. Ito na yung ilalagay natin, ay isi-search natin mga katiktik. Yan. Search natin dito sa isang phone natin or laptop. Pwede rin sa is-, sa P C nyo isi-search. So punta lang tayo dito sa Google Chrome o sa Safari. Yan po yung itatype natin mga katiktik, P D nineteen forty-eight F. Ayan, Vivo P D nineteen forty-eight F Vivo. So yun, nakita nyo yung model Vivo V seventeen nineteen forty-eight F. So ganyan lang, sa Google Chrome tayo magsi-search yan. Lagyan lang natin ng, uh, Vivo. Kung ano yung P D na nakita natin, P D nineteen forty-eight F, lagyan mo space Vivo at yun lalabas yung exact model niya. So yun lang ang mapakita ko sa inyo mga katiktik. Naway nakatulong ito sa inyo. Maraming salamat. Mag-iwan ka ng comment sa aking video. Maraming thank you sa panonood.